Binisita ni Quezon Governor Dr. Helen Tan ang mga kasalukuyang ipinapagawang infrastruktura ng pamahalaang panlalawigan sa Gumaca, Quezon. Maagang nagtungo ang gobernadora sa Quezon Provincial Hospital Network Gumaca para personal na mainspeksyon ang mga pasilidad na kasalukuyang inaayos ang nasabing ospital. Sunod nitong binisita ang Southern Quezon Convention Center na nangailangan din ng rehabilitasyon dahil marami ng pasilidad ang nasira at napabayaan. Sa kaparehong araw, mga pagawaing pang-imprastruktura sa Southern Luzon State University Gumaca ang huling binisita ng gobernadora gaya ng dormitoryo na inaasahang matatapos sa lalong madaling panahon para magamit na at makatulong makabawas sa gastusin ng mga mag-aaral na nagmumula pa sa malalayong lugar. Tuloy-tuloy ang pagsusumikap ng pamahalaang panlalawigan na maiayos ang serbisyo upang lubos na mapakinabangan ng bawat mamamayan sa lalawigan ng Quezon. Mula sa lalawigan ng Quezon, ako si Che Narit, nag-uulat sa Stand Up with Oro.